Welcome, mga ka-MK. Anong mangyayari kung magkaroon ng zombie apocalypse? Kung biglang magka-zombie apocalypse, ano kaya ang mangyayari sa ating mundo? Paano tayo maghahanda? At ano ang epekto nito sa ating lungsod, ekonomiya, at mga relasyon? Ngayon, tatalakayin natin ang mga posibleng senaryo na pwedeng mangyari sa isang zombie outbreak. Simulan natin sa mga sanhi ng isang zombie apocalypse at paano ito magsisimula. Ano ang magiging sanhi ng zombie apocalypse? Isang posibleng dahilan ng pagkakaroon ng zombie apocalypse ay ang isang uri ng virus o sakit na kumakalat mula sa isang tao patungo sa iba. Katulad ng mga sakit na mabilis kumalat ngayon, tulad ng flu o mga bagong strains ng virus, isang mutasyon o bagong virus ang maaaring magdulot ng ganitong pandemya. Isipin mo, isang kaganapan na nagbabago ng pag-uugali at pisikal na aspeto ng isang tao na magpapalakas sa kanila upang manghunting ng ibang tao. Ang virus na ito ay magdudulot ng isang mindless na uri ng tao na mas mabilis kumalat dahil sa kanyang pagiging aggressive at walang kontrol sa kanilang mga ginagawa. Ano ang magiging epekto nito sa ating mga lungsod at ekonomiya? Ang mga lungsod na puno ng tao ay magiging unang target ng outbreak. Sa ilang araw, magugulantang ang mga tao sa pagdagsa ng mga infected at ang mga pangunahing imprastruktura tulad ng mga ospital, mga supermarket at mga pampasaherong sasakyan ay mapupuno ng takot. Walang magagawa ang mga gobyerno kundi magpatupad ng mga quarantine, ngunit dahil sa mabilis na pagkalat ng sakit, mahihirapan silang magbigay ng sapat na tulong. Ang ekonomiya ay aapektuhan ng malaki dahil mawawala ang mga negosyo, ang mga pabrika ay magsasara at ang mga supply ng pagkain at iba pang mahahalagang pangangailangan ay mawawala. Ano ang mga survival tips para sa zombie apocalypse? Ang unang hakbang ay ang magplano at maghanda. Mahalaga ang mga basic survival supplies tulad ng pagkain, tubig, at mga first aid kits. Magandang ideya rin na maghanap ng ligtas na lugar o shelter, isang lugar na mataas at malayo sa mga infected. Pangalagaan ang iyong kaligtasan at makipag-ugnayan sa iba para makabuo ng isang komunidad na magtutulungan. Kung makatagpo ng mga zombies, hindi dapat lumaban kung hindi kinakailangan. Ang pinakamagandang gawin ay magtago at umiwas. Kung magpapakalat ang mga infected, ang pagiging tahimik at alerto ay susi sa pag-survive.
Paano babaguhin ng zombies ang ating mga relasyon at komunidad? Habang ang mga pamilya at komunidad ay maghihirap upang magtulungan, maaari ring magbago ang ating mga pananaw sa isa't isa. Ang takot at stress ng zombie apocalypse ay magdudulot ng mga tensyon sa pagitan ng mga tao. Ang mga relasyon ay maaaring masira at ang mga komunidad na dati ay magkakaibigan ay maaaring maghiwa-hiwalay dahil sa labis na takot at pangangailangan para sa kaligtasan. Magiging hamon ang pagtutulungan, ngunit sa huli, ang mga tao na magkakasama at nagtutulungan ay magkakaroon ng mas mataas na tsansa ng kaligtasan. Ano ang papel ng gobyerno at mga organisasyon sa pagharap sa ganitong krisis? Ang gobyerno ay may malaking papel sa pagtataguyod ng public order at pagtulong sa mga mamamayan. Magkakaroon sila ng mga evacuation plans, pagtatayo ng mga emergency shelters, at pagsasaayos ng mga supply chain upang mapanatili ang kabuhayan ng mga tao. Gayun din, ang mga organisasyon tulad ng mga Red Cross, military, at iba pang humanitarian groups ay magbibigay ng tulong upang matulungan ang mga naapektuhan. Kaya naman, kung sakaling maganap ang isang zombie apocalypse, kakailanganin natin ang bawat piraso ng ating lakas, tapang, at pagkakaisa upang magtagumpay at mag-survive. Maging handa, maging alerto, at magtulungan. Dahil kung may zombies, kailangan natin ng higit pa sa lakas. Kailangan natin ng puso at pag-asa. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang mga exciting what if scenarios. Hanggang sa muli.
Kaya kung gusto nyong malaman ang mga sagot sa inyong malikot na isip, ay mag-subscribe na at i-hit ang notification button. Feel free to comment kung anong mga nasa isip nyo at bibigyan natin ng kasagutan.